Sa bawat yapak at sa bawat tapak, boses at pluma ang tanging kayakap. Bunga ng pagsisikap, naghahangad na sumikat. Pero teka, sa kabaong nga ba sisikat?
This movie is rated R13. It may contain fiends, language, violence, nudity, sex, horror, and drugs, which may not be suitable for children below 13 years old.
Patay sa pananambang ang broadcaster at kolumnistang si Percival Mabasa o mas kilala bilang si Percy Lapid. Sa investigasyon ng mga otoridad, papasok na sana si Lapid sa isang subdivision sa Barangay Talon Dos sa Las Piñas, pasado alas 8 kagabi nang bigla siyang pagbabarilin ng riding in tandem. Mabilis daw na tumakas sa mga sospek na hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan. Ayon sa isa sa mga kaanak ni Lapid, pauwi na ang biktima para mag-broadcast ng kanyang online show. Wala rin daw silang alam na banta sa buhay ni Lapid. Humihingi sila ngayon ng hustisya. Sabi ni Deputy Executive Secretary Hubert Guevara, nabahala raw si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyari kay Lapid.
Iniutos daw ng Pangulo na bantayan ang investigasyon sa pananambang. Makikipagpulong daw si Guevarra sa Presidential Task Force on Media Security. Kinondena ng Department of the Interior and Local Government ang pagpatay kay Lapid. Siniguro ng DILG na tututukan ng gobyerno ang investigasyon kaugnay nito. Gumawa na rin ang Philippine National Police ng Special Investigation Task Force. Bukod sa iba't ibang grupo, kinondena rin ng ilang mambabatas ang pagpatay sa veteranong mamamahayag.
Patay sa ambush ang isang mamamahayag sa Kidapawan City. Ayon sa mga otoridad, pauwi na sakay ng kotse ang Brigada News FM anchor na si Eduardo Ed Dizon nang harangin ng riding in tandem. Mabilis nakaalis sa mga salarin. Kinundina ng National Union of Journalists of the Philippines ang nangyari. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Isang broadcaster ang nasawi matapos tambangan ng isang riding in tandem criminals madaling araw nitong Miyerkules, May 31 sa C5 Road, Barangay Santa Isabel, Calapan City, Oriental, Mindoro. Kinilala ang broadcaster na si Crescenciano Chris Aldobino Bundoquin, 50 anyos. Base sa investigasyon, nakatayo ang biktima sa harap ng isang sari-sari store nang barilin ito ng mga hindi pa nakikilalang riding in tandem suspects. Nasawi ang isa sa mga salarin matapos itong habulin at bundulin ang anak ng biktima habang ito ay tumatakas. Tinutugis naman ng mga pulis ang isa pa nitong kasama. Inatasan na ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang Police Regional 4B para sa ikadarakip ng isa pang suspect. Bumuo na rin ng Special Investigation Task Group ang PNP upang imbestigahan ang krimen. Nag-alok naman ng 50,000 pesos na pabuya ang Presidential Task Force on Media Security sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon sa ikadarakip ng isa pang gunman.
Sa bawat yapak at sa bawat apak, boses at pluma ang tanging kayakap. Bunga ng pagsisikap, naghahangad na sumikat. Pero teka, sa kabaong nga ba sisikat? Sinisikil ng pamahalaan ang mga lalabas na balita. Kinikitil ang mga buhay ng mga kumukontra.
Alas pasado alas 8 kagabi ng babangin ng riding in tandem.
Tututukan ng baril ang mga periodista. Daig pang mga armadong terorista, sariling kababayan, tinuturing na banta.
Mabilis daw na tumakas ang mga sospek na hindi pagkakakilanlan.
Pinatatahimik ang mga mamamahayag. Ang sino mang sumubok manlaban ay inaaresto.
Pauwi ng biktima para ng kanyang online show.
Babasahan ka ng napakahabang memo. Isang labas mo na lang ng kanilang baho, tiyak magkakapatong ka sa ulo.
Wala rin daw silang alam na banta sa buhay ni Lapid. Humihingi sila ngayon ng hustisya.
Kapag ang gobyerno nagiging desperado, lahat ng galaw ng mga alagad ng media, minamanmanan nila.
Sabi ng Deputy Executive Guevara, bahala raw si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyari kay Lapid.
Daig ba ang gumagamit at nagtutulok ng ilegal na droga?
Utos daw ng Pangulo na bantayan ang investigasyon sa pananambang.
Ang mga mata ng mga mamamahayag ay puno ng pangangamba. Kinukwestiyon ang sarili kung tama bang sila ay kumanta.
Makikipagpulong daw si Guevarra sa Presidential Task Force on Media Security.
Kung ang nais lamang nila ay kumawala sa kadena.
Kinundena ng Department of Interior and Local Government ang pagpatay kay Lapid.
Kumawala sa kadenang kinakalawang na, sa bulok na sistema, sa mga hayok na nakaupo sa lamesa.
Tinuro ng DILG na tututukan ng gobyerno ang investigasyon kaugnay.
Lumiliit ang kanilang mundo. Walang pribado, ultimo kanilang paghinga, kinakabisado.
Gumawa na rin ang Philippine National
Akala ko ba walang sino man ang mas mataas sa batas? Pero bakit may iilang libo-libo ang nilabag? Ngunit sa parusa ay ligtas. Akala ko ba kayo ay tumatakbo para sa kapakanan ng masa? Pero bakit parang mas nalalamangan na ng inyong prinsipyo ang inyong serbisyo? Hindi na matatawag pa ang serbisyo dahil ginagawa niyo ng bisyo ang pang-aabuso sa posisyon na meron kayo. Kayo ay mga kandidatong sa una lang mahusay. Noong halalan, daig pang magiting na manliligaw, kung makapagsabi ng mabubulaklak na salita sa madla, tila ba'y matutupad ang mga nilatag na plataporma. At ito namang mga botanteng hindi naman ng ibang bansa, pero sa kanilang mga pangako ay nagpapadala. Nakakatawa! Nakakasuka! Lalo na yung mga taong malinaw naman ang mga mata pero bulag sa pera. Wala namang diferensya sa mata ngunit bulag sa katotohanan. Isinilang na walang komplikasyon pero daig pang may kapansanan at may iilang may boses naman pero pinipilit tikumin ang bibig. Dala ang mga pang-uubusang hindi maiguguhit sa tubig. Sila ang mga tagapagtanggol sana ng demokrasya pero tinanggalan ng karapatan makapagsalita. Ikaw ba? Ang tinig mo ay tila mahina. Mangialam ka! Huwag magpapadala sa diktadura. Kung kinakailangan magsagawa ng kilos protesta para mapakinggan ka lamang nila.
Pero baka ikaw na mismo ang magsilbing instrumento upang magkaroon ng mata, tenga at boses ang mga mahihina. Alam kong sa una panghihinaan ka. Magdadalawang isip dahil baka sa gulo ay madawit at buhay mo na ang maging kapalit. Pero lagi mong tandaan, kapatid, kung mahirap ang mamatay, mas mahirap ang mabuhay. Lalo na sa industriyang para kang isang bangkay. Propesyon na isang paa mo ay nasa hukay. Habang ang kamay duguan sa lapag, nakahandusay. Buong pangalan mo ang kanilang ilalagay. Ituturo ka ng mga tao, kukuhanan ka ng litrato, ilalabas sa dyaryo. Isang mamamahayag ang nasawi matapos kinondena ang gobyerno. Ang siyang magiging titulo ng balita. Ilang buhay pa ba ang kailangang mawala para masabing ang pamamahayag sa ating bansa ay tunay ngang malaya? Ilang dugo pa ba ang kailangang magsilbing pluma ng balita para makaalpas ang lahat sa Tanikalâ? Isa ako sa mga nangangarap na maging mamamahayag sa hinaharap at naninindigan. Matutulad lang din ba sa kanila na hindi pinalad? Dahil binusalan. Mahirap o mayaman, wala sa estado ng buhay ang pagkakaroon ng karapatan. Dahil ang kalayaan ng pagpapahayag ay kalayaan ng lahat.
Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban!
Press freedom. This is political in nature, and you can see it both in the SEC decision and in the subpoenas I just received last night. Wala po akong masyadong masasabi ngayon. I think that we're overwhelmed both by government action and by the support you've shown. I think that we need to continue. What we say in Rappler is we're going to hold the line. We're not doing anything but journalism. We're speaking truth to power. That's what we do. That's what makes a democracy successful, the role of journalists, right? And we're going to keep doing that. We're not afraid, and we won't be intimidated.
Hindi kami nagsayang ng pagod at oras sa kolehiyo para gawin yung biro ang aming trabaho o ang mismong periodismo. Ang layunin ng aming propesyon ay hindi lamang maglahad ng balita at kaganapan dahil ang bawat boses ng mga mamamahayag ay sumisigaw para sa karapatan ng karamihan. Patuloy mang sinisikil ng pamahalaan, ngunit patuloy ding maglilingkod sa bayan at maninindigan. Ako'y nangangarap maging isang mamamahayag. Patuloy ipaglalaban ang tama at karapatan. Hindi magpapabusal kung kani-kanino man. Ngunit, ang tanong ko sa bawat mamamayan, magbubulag-bulagan na lang ba tayo sa ating bayan? Dahil ang pagpigil sa kalayaan ng pamamahayag ay ang pagpigil sa kalayaan ng ating bayan. Pilipinas kong mahal, itigil ang pagbusal.